Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Na-retrieve na ng Philippine Coast Guard ang fishing boat na lumubog sa dagat matapos banggain ng foreign vessel noong October two na ikinamatay ng tatlong mangingisda. Batay sa pahayag ng P C G, isinagawa ang retrieval operation sa F F B Direen, one hundred eighty nautical miles west ng Agno, Pangasinan sa pamamagitan ng aerial survey, security and salvage operations. Nawawala na ang ilang parte ng katig ng bangka habang nakalutang na sa tubig ang fishing gears na laman nito nang nasecure ng B R P Malapascua. Maingat na iniangat ng M T U G Avior ng Harbor Star Shipping ang bangka para matiyak ang preserbasyon ng ebidensya na gagamitin sa investigasyon para matukoy ang responsable sa insidente. Nakarating na ang bangka sa Subic, Zambales kagabi. Base sa satellite radar, unang natukoy ang isang foreign oil tanker na Pacific Anna na nakabangga sa bangkang lula ng labing apat na mangingisda. Nakarehistro ito sa ilalim ng flag ng Marshall Islands. Nahaharap sa kasong murder with hate crimes ang isang Amerikanong landlord matapos nitong tadtarin ng saksak ang isang babaeng Muslim at isang anim na taong gulang na lalaki sa Illinois na sinasabing may kaugnayan sa giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa pahayag mula sa Will County Sheriff's Office sa Illinois, nagawa pang makatawag sa nine one one ng babae habang nakikipagtalo ito sa landlord na si Joseph Shuba. Ngunit pagkarating ng pulis sa bahay ng mga biktima, nagtamo ng dalawamput anim na saksak ang bata na dahilan ng kanyang pagkamatay, habang ang babae na sinasabing ina nito ay nakaligtas sa pag-atake. Naaresto naman sa labas lang ng bahay ang suspect na nahaharap sa kasong murder, attempted murder at two counts ng hate crime. Tinarget umano ng suspect ang mga biktima dahil sa pagiging Muslim ng mga ito at ang patuloy na giyera sa Middle East sangkot ang Hamas at Israel. Tinukoy ng Chicago Office of the Council on American Islamic Relations ang bata bilang isang Palestinian American. Nagsumite na si Liberal Party President at Albay Representative Edcel Lagman ng panukalang batas na nagdedeklara sa February twenty-five bilang regular public non-working holiday bilang paggunita sa anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Inihain ni Lagman ang House Bill Number nine four zero five na nagsusulong na muling mabuo ang EDSA Commission na naitatag sa bisa ng Executive Order eighty-two Series of nineteen ninety-nine upang magplano at iimplementa ang malawakang seremonya para sa matahimik na paggunita sa EDSA People Power Anniversary ikadalawamput lima ng Pebrero ng taon. Sa ilalim nito, pangungunahan ng Executive Secretary ang nasabing komisyon kung saan maglalaan ng sampung milyong piso mula sa national budget kasama ang donasyon mula sa pribadong sektor para sa operasyon nito. Unang umani ng kwestiyon ang hindi pagdedeklara sa February twenty-five bilang holiday sa inilabas na listahan ng holidays ng pamahalaan noong October thirteen. Paliwanag ng Malacanang, hindi na ito isinama dahil linggo naman daw ito gaganapin at karamihan sa mga manggagawa ay rest day ang naturang araw.
Panalo ang Pasko ng isang mananaya matapos matamaan ng winning combination sa Lotto Draw ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na may premyong aabot sa one hundred forty-seven million nitong linggo, October fifty. Ayon sa P C S O, mag-isang nakuha ng mananaya ang winning combination na forty-seven, thirty-five, two, thirteen, thirty-eight, seventeen in any order sa Superlotto six forty-nine kahapon na may premyong one hundred forty-seven million three hundred fifty-four thousand seven hundred sixty. Bukod sa maswerteng mananaya, wagi rin ng tig fifty thousand ng apat na pung katao matapos tamaan ang limang numero sa winning combination. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.